Hi guys! Welcome back to LonzmaeChannel. So ayan. Ngayon guys, ang pag-usapan natin ay tungkol sa ano nga ba ang karapatan nating mga O F W sa ating mga employer. So ngayon guys, yan ang pag-usapan natin sa vlog natin today. So abangan nyo yan guys. Tapusin nyo lang ang video na ito. So bago pa tayo mag-umpisa, mag-intro muna tayo. Hi guys! Ayan, nagbalik na ako. So ngayon, hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa. Pag-usapan natin agad. Huwag na tayo magsayang ng oras kasi may, may hinahabol pa tayong oras. Alam nyo na. So ngayon guys, ano nga ba yung sinasabi ko na ang karapatan natin bilang O F W sa loob ng pamamahay nila sa mga employer natin. So ngayon guys, sa bago pa tayo nag-apply, ah, sa bago pa tayo natanggap, sa bago pa tayo nakarating dito sa mga iba't ibang lugar na gusto nating pupuntahan, so may pinipirmahan talaga tayo guys na kontrata. Alam nating lahat yun na meron talagang ganon. Kung nag-abroad kayo na wala kayong ganyan, so ibig sabihin illegal yung ino-applyan nyo. So ngayon guys, ang karapatan natin bilang O F W, dapat yung pinipirmahan nyo, kausap talaga natin yung employer guys. Bago tayo naging, bago tayo nakapunta dito, bago natin sila tinanggap, bago nila tayo inisyuhan ng visa, tinatawagan muna nila tayo through phone. Tinatawagan nila tayo, kinakausap na ganito, ganyan, ako si ganito, ganyan, chichira, chichira, ganyan. Nagpakilala sila, tinatanong ka, tinatanong tayo kung ikaw ba talaga si ano, ganito, ganyan. Ayan guys, pag meron na tayong ganyan, pag natanggap natin sila, kung nagustuhan din nila tayo, nasa atin naman din yan kung ayawan natin sila. Kung sa pag-interview pa lang nila sa atin guys, kung ayaw nila, kung ayaw natin sa kanila, hindi yan sila mag-i-issue, yung agency natin, hindi mag-i-issue sa atin ng job description. So, pag meron ka na niyan, ibig sabihin, nagkagustuhan kayong dalawa sa amo mo na gusto niya na ikaw yung maging katulong nila, gusto mo rin na sila yung magiging amo mo. So ngayon guys, kung meron ka na niyan, ibig sabihin, mag-, magiging amo mo na siya. So, sila, yung nagiging amo mo din dito, kukuha na sila agad ng visa. Mag-asikaso na sila sa'yo ng visa at saka kontrata, mga iba-iba pang mga papers na kailangan mo bago ka pupunta dito. So, kailangan sa kinausap ka pa lang sa amo mo, kausapin mo na kung anong gusto mong mangyari. Kasi sa totoo lang guys, hindi lahat ng kontrata na pinipirmahan mo ay tinutupad sa nagiging amo mo.
Ang iba talaga lumabag pa rin sa batas kahit alam naman talaga nila kung anong dapat karapatan natin sa kanila, ano yung karapatan natin bilang O F W, hindi pa rin tumutupad yung iba. So ngayon guys, sa kausap mo pa lang siya, kausap nyo pa lang yung amo nyo, magiging amo nyo, kausapin nyo na, sabihin nyo na sa kanila na ganito, ganyan, gusto mo ng day off, dapat yung papel mo ikaw yung hahawak. Kasi sa ngayon talaga guys, matagal na yan pinatupad na. Wala na silang karapatan humawak sa papel natin, pati passport. Dapat tayo nang humawak niyan. Dapat din may day off tayo every Friday. Pero yung iba guys hindi tumupad. Katulad dito, mabait sila pero hindi sila tumupad sa usapan namin. Hindi yung sa ganun na usapan, kumbaga sa kontrata ko na pinipirmahan. Di sila tumupad. So, wala akong hawak. So, yun ang iiwasan nyo guys. Kasi hindi lahat ng amo na napunta kayo sa mababait, napunta kayo sa mga mababait, tapos wala kayong hawak na kahit isa. So, kaya nga guys, kadalasan ang nangyari sa ibang mga katulong, kinukulong, sinasaktan, ganyan. Tapos meron naman ding tumatakas, pero mahirap tumatakas guys na wala kang dala na kahit isa, wala kang patunay. So, kailangan na kailangan mo yan. Kailangan na kailangan natin yan. Maliban lang sa akin kasi nandito na ako ngayon. So, sana guys, maging aral nyo rin sa inyo na kung sino man yung nagbabalak pa mag-abroad, dapat guys, kausapin nyo ng maayos. At saka, i-ano nyo talaga na kayo ang maghawak kasi alam na alam nila yan. Alam na alam na talaga nila yan. So, kailangan din nila, kailangan din natin mga katulong na magre-remind tayo sa kanila or mag, magsasalita sa, tayo sa kanila bago tayo pumasok. Ganon yan eh. Kasi mayroong amo na kailangan pa talaga silang pagsabihan. Kailangan pa talaga na tayo ang magsabi sa kanila. So, meron ding amo na kahit nagsasabi ka, ayaw nila. So, kung once, once na ayaw nila guys, wag, kaya, wag na kayong tumuloy sa amo na yan. Wag na kayong tumuloy sa magiging amo nyo na yan. So, iwasan nyo na. Bahala na kung matagal yung process nyo, natagalan kayo na, mata, natagalan kayo na nagkaroon ng magiging employer. Kasi minsan ang agency sinasabi, namimili ka ganito. Ganyan eh. Choice natin yan eh. Kailangan natin mamili kasi pagdating natin dito, pag nahihirapan tayo, sila ba ang nahihirapan? Di ba tayo guys? So, dapat choice natin yan. Karapatan natin yan na tayo yung mamili. Kung ano yung karapat dapat. At pagdating dito guys, dapat hindi mo ibigay sa employer mo yung hawak mo na papel, passport. Huwag niyong ibigay. Yan ang tandaan nyo. At saka yung sinasabi nila na pinipirmahan natin na isang beses sa isang linggo ang day off every Friday, pero hindi tinutupad sa iba.
So, okay na yan guys kung may isang busy sa isang buwan, at least meron. Kasi magastos naman din pag every Friday, di ba? So, kailangan din natin na kahit isang busy sa isang buwan. Pero ako guys, wala talaga. Nahihirapan talaga ako guys kasi okay naman sa akin na walang day off. Kasi hindi magastos, iwas. Pero mahirap din talaga isipin kasi pag once bumibili ako, once na may bibilhin ako, kasama ko yung amo ko. So, di ba kayo guys, pag tayo ang mamimili, kasama amo mo, nahihirapan ka na mamili, nahihirapan ka na kasi di naman talaga na pagbili natin, ganyan na agad. Siyempre, meron naman talaga na gusto nating bilhin na wala natin sa isip, wala sa isipan natin. Kung kailan natin nakikita, tsaka pa natin bilhin. So, di ba guys? So, tapos sunod-sunod mo pa yung amo mo. Tapos, inaapura ka pa, ganyan. Kung meron namang amo na hindi nag-aapura, katulad sa akin, hindi, hindi siya nag-aapura, pero lagi kang tinatanong, ano, ano kailangan mo pa, meron pa ba, meron ka pa bang kailangan? So, tayo guys, common sense na rin, di ba? Bakit ka lagi nang tanong ng tanong, hindi ka man lang mag-antay? So, ibig sabihin, nagmamadali siya. So, tayo naman guys, nagmamadali rin tayo. So, mataranta na tayo kasi amo nga natin, di ba? So, hindi na tayo makapagpamili ng maayos. So, yun ang iiwasan natin na walang day off kasi mahirap. Wala tayong freedom. So, mahirap magiging O F W, wala kang, wala kang kasama sa bahay, wala kang makausap sa problema mo. Tapos, ganyan pa, wala ka pang day off. Pati sa pa, pang sarili mo, hindi ka pa makabili kung yung gusto mong bilhin kasi andyan yung amo mo. So, mahirap guys. So, yun ang iiwasan nyo guys. So, yun lang guys. Sana nakakatulong sa inyo yung sinasabi ko. Mga ibang tips lang yan guys para makuhaan nyo rin ng aral, makuhaan nyo rin din ng idea. Kung nagbabalak man kayo mag-abroad, dapat iiwasan nyo yan guys. So, yan lang guys. Kung bago pa kayo sa channel ko, huwag nyo kalimutan mag-subscribe and click the bell button para updated kayo sa lahat ng videos natin i-upload guys. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat. So, hope nag-enjoy kayo sa video natin, sa mga konting tips na binibigay ko sa inyo. So, maraming salamat guys. Bye-bye!